Enriquez sa farm. At meron kaming hinatiran na ayuda. Ayun po ay galing po sa ano, yung pinamimigay namin ay galing sa sponsor na isang foundation din po na nakabase sa Bicol. So yan po ang nagbigay sa aming chapter ng sa Tandang Kutyo chapter. Nagbigay ng konting tulong para sa mga senior. So ayun, ang dinala ng misis ko doon sa bahay na yun. Kaya yun, nasa likuran ko na yan, yung bahay na yun, di yata makita. Ayan. So yung sa dito sa may papuntang sa baba pa nitong Enriquez ay nahatid na rin namin. Yun na lang nandun. Ayan. Yung nakikita yung bahay na yun nasa likuran ko. Ayan. So, ayan. Nandun na misis ko, siya naghatid ng maliit na bagay pero napakalaking halaga para sa amin ng mga senior, lalo sa mga wala nang hanap buhay. Bilang bagong elect na pangulo ng sityo sa mga senior, ako po yung na-elect nila. So kaya ito, namamahagi po tayo ng chocolate na galing pa po sa isang sponsor. Maraming salamat sa sponsor na nagbigay at babanggitin na rin po natin yung pangalan at binigyan po tayo ng pahintulot na banggitin ang pangalan ng kanilang foundation. So pupunta po natin yung senior, dalawang senior na narito sa Enriquez. Dito po tayo sa bahay ng... Anong pangalan niyan, ma? Ha? Ah, si Kaliling. Wala bang aso? Whew. Medyo matarik, ha? Nakakahingal. Galing ako rin sa baba, yung aking jeep. <laughs> Matarik. Magandang hapon po.
So ayan, andito tayo sa bahay ni
Ate Liling.
Ate Lileng. Ayan.
Saka yung asawa niya, Papa, senior na din yun, si Daddy.
Anong pangalan ng asawa?
Margarito Labong.
Ah, Margarito Labong. Ay, oo.
Ah, kilala mo na.
Oh, kilala ko.
Hindi kasi yan si Joel ang may pala labo.
So ayan sila.
Tricia Milabong. Ano yung ano Nicole? Ano ni tita mo? Yung account niya? Nicole!
So ito yung
Anong account ni tita mo?
kanilang,
Ano ilalagay? Ayan na, Tricia Milabong tapos.
ito yung kay Enriquez.
Picture niya dun, anong profile?
Farm ni Enriquez yan, nasa taas na yan.
Ano na profile niya?
Ay, ayun ko na lang, i-search ko na lang mamaya.
Oo. Tricia Milabong, ayun lang nakasulat.
Apo, sige.
Okay.
Ate Libad ko na.
Ako po yung na bagong elect na ano, Pangulo po ng sityo.
Mas maganda. Oo, maganda nga yun kasi parang masigasig hindi naman kayo mag ano.
<laughs>
Yung iba kasi parang hindi naman nila iniintindihan.
Siguro busy lang sila at tayo naman eh, ako nga po may nararamdaman din ako sa ngayon, pero dahil sa
Inaano siya, umalis din dun sa baba.
yung mga nag-endorse sa akin, nag-endorse na para maging pangulo, talaga masigasig din na <laughs> inano niya ako. So hindi na ako makatanggi, total para din naman sa atin to.
Oo.
Lahat.
Hindi lang naman ilan ang makikinabang, lahat po tayo. Kaya tinanggap ko na yung kanilang alok sa akin. So ayan, sige po.
Oh, sige.
Maraming salamat po.
Salamat.
Salamat po.
Oh, salamat din.
Hindi lang po yan. At yan po eh, hanggat
Pag,
Pauna lang po.
pagka merong
Mag-sponsor ulit.
oo.
Mag-sponsor.
sponsor, pag mayroong ito po kasi galing ito sa sponsor na, ano ang pangalan ng sponsor natin?
Yung sa ano nila, nandun sa Facebook.
Naku, hindi mo dinala. O sige, mamaya babanggitin ko mamaya.
Nasa FB ko.
Ang foundation po ito, nakabase po ito sa Bicol.
Foundation din yun.
Hmm.
So, meron tayong isang kasama sa doon sa opisina na pinakilala itong ating asosasyon.
Hmm.
So nagbigay sila ng kunting tulong. Yan na po ngayon. Sa mga susunod, meron pa nag-sponsor na ibang ano naman,
Makakarating po sa inyo kasi kukunin ko naman yun.
99.9% po makakarating po yan sa inyo.
<laughs>
Sige.
Sige po, salamat, salamat.
Ah, sige po, salamat Ate Liling ah.
Sige.
Salamat, be.
Salamat din.
Okay po.
Ay.
So ayan,
Siya daw.
Punta pa kami sa looban dun sa ano.
meron pang ano,
Ah, mas maganda nga yun.
matarik oh.
Opo.
<laughs> Matarik. So ayan, ayun yung aking sasakyan sa baba oh.
So, ilan pa? Yung nasa looban, yung nandun sa
Sila ano, Palma.
Palma, bukas.
Abanis pala. Ay, ano, Ibanez.
Abanis, Ibanez.
Ibanez. Ibanez. Oh, tabi!
Tsaka doon sa may Dilas Alas ba yon?
Oo.
So, bukas.
Sa looban naman yun. Hala, ano pala yun, Shopee? Margarito. Painiwanan mo ganyan?
So, ayan. Okay.
Okay na.
So, dito lang po muna. Bye-bye. God bless.